Lahat. So welcome back sa ating YouTube channel. So meron po tayong bagong tutorial about po dito po sa ating MI extender. Okay, so paano nga ba ito gagamitin mga kaibigan? So kung nakabili na po kayo nito, kasi marami pong sa mga hindi lang po nakakaalam ha. Okay, so ito dapat na-scan nyo na itong nasa likod niya, itong QR code. So kailangan po natin yan i-scan. Pagkatapos sa akin mga kaibigan, ito na, nasalpak na po natin itong extender po natin na MI, original po yan. Punta po tayo ngayon sa ating My Home. Ito po. Okay. Then, una nyo pong na-download itong apps na install na sa Play Store po yan. Mag-create muna kayo ng account. Kung wala po kayong account, pwede mobile number. Kung wala po kayong mobile number, pwede naman po sa Facebook. Okay? And pagkatapos nito mga kaibigan, ganito na yung itsura niya. <clears throat> Pag una mo lang pasok dito sa ating My Home. Okay? So, nakita natin itong plus. Pindutin lang po natin yan. Okay? So, pindutin natin itong add device. <clears throat> Okay. So, discover nearby device. Okay. Auto-detecting nearby device. Okay. Pindutin natin to. Okay. So, meron na po tayong PLDT Home. So, pindutin natin yan din. Kailangan lagyan muna natin ng password. Okay, then pag nalagyan na natin yung password, click natin tong next. Ayan. Napakadali lang po niyan mga kaibigan. And may confirmation po ito mga kaibigan. Hingi po siya ng dapat naka-on yung Facebook po ay ating Bluetooth and Wi-Fi. So ito na mga kaibigan, connected na po ang ating Wi-Fi extender. Okay na. So ayan na, tingnan natin. Yun. Wait lang. Off muna natin tong data. Ito na. Okay. So, ang lalabas pala dito mga kaibigan is, di ba yung original po natin is PLDT Home 317. Ang ating Wi-Fi extender po is PLDT Home B317, dapat may plus. Okay? So, tingnan natin tong lights. Tingnan no, mag-iilaw na po siya. Ibig sabihin, connected na po yan. Ngayon, na-connected na po yan. Ang i-connect po natin dito mga kaibigan, yung may plus. May plus po. Yan po yung, yan na po ang pangalan ng ating extender. So, ayan. Pindutin lang natin yan.
So, maglagay tayo ng password ng ating Wi-Fi. Kung ano yung password ng PLDT mo, yan din ang ilagay mo. So, ayan. Tingnan natin. Yun, connected na. So, di ba? Remember, kung ano po yung password ng ating ito. Dito kasi ako sa opisina. Kung ano po yung password nito, yan din ang ilagay po natin dito sa ating MI. So, dapat iilaw po siya. And ang pangalan na kasi ng ating wifi ngayon is connected na po ito ng extender is PLDT Home pa rin, pero meron siyang underscore plus. Ganun lang po kadali mga kaibigan, extended na po itong wifi po natin and napakabilis po nito. Ha? Maganda to kung gusto niyo po na wala na pong kailangan na bibili ng wire. Okay? So, ito na. Legitimate po ito mga kaibigan, is original po itong PLDT Home. Sorry. MI pala na ano po, itong gamit po namin ngayon. So, napakadali at napakasimple. And pwede ka na mag-extend, kaya ito is 300 Mbps. Makikita natin dito. Saan mo yun? 300 Mbps. Ayan po, 300 Mbps. Napakasulit po nito mga kaibigan. And napakalayo, kayang-kaya yan. Kung kayo po ay nasa bahay, sample yung wifi po niyo nasa baba, is itong wifi extender po ninyo, pwede po ay mag-add ng wifi extender dyan po sa taas. And mag-try tayo mag-YouTube, no? Try tayo mag-YouTube. Yan. Napaka-super bilis po nitong wifi po natin yan, no? Napakabilis talaga mga kaibigan. Ayan, no? Napakabilis.
Hello mga kaibigan.
And sana po mga kaibigan ay marami po kayo natutunan sa aking vlog. Kahit maiksi lang po ito mga kaibigan. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, so please subscribe and isalin nyo na rin yung notification bell para always kayong updated sa mga bagong video and tutorial na tulad nito na aking ituturo dito sa YouTube channel. Maraming salamat po. Thank you and God bless mga kaibigan.